What's up, mga kamovers? Dala pa ko sa kong uma karon. Init kay, mga kamovers. Unya tataw dani mo ulan na sad mananap. So let's go. Ito yung tugma kay daghan tag balutonon. Ila makabalot tag gamay una mo ulan. So mga kamovers, pati inita. Init kay, mga kamovers. So let's go, trabaho ta. Matik na na, let's go. So yun nga, mga kamovers, atong lansones harbisono na. Daghan na kay hinog, mga kamovers. Oras na yelo. Wa may mo palit, pag-ihalin. So manguha lang ta para mukaon. Ana lang na raos. Para mo ba sa kapot na ko. Ana, bra.
So man na mo panguwag lansones, mga kamers, mag kuan ako dira, mag malot. Mamalot na ako, mga covers, para na puti agi gamay kay ulan-ulan baya ya. So malot ta para natay agi. So let's go kay daghang pagbalutonon. Ana na, mga covers, banata na to na siya, mga covers, kay sayang kayo ang kakao, mga kamobers. Tirada na mo na, tirada na to dana, birada yun.
Kani nga punuan, mga commerce, daghang kay balutonon ni. Kay daghan kay sag bunga. So thank you, Lord. Dahil bunga. Dili pa jud kay ni daoton diri, mga kamovers.
So mga kabers, nakaagi mo putag marang ani, mga kabers, manguha na puta kay muuli man to sa mama ron. Puno na reply pero muuli man to, so makakaon siya marang. Kuha naman tag lansones. So let's go kat kat. Mga kabers, hinog. Kay mubo ra man, mga kabers, sa kanaog lang tani. Kay naman tay mubo nga marang diri sa ubos. Sabahan, hinog. Okay, nguha na pud ta. So, let's go! Guwang na kayo. So, ugma siguro hinog na ni. Mga kabers, kuha na po kog duha, hilaw. Ang isa, guwang. Ang isa, hinog kaayo. Wow. Hinog kay mga kabers, oh. Ooh. So, muna ko nakuha nga marang, mga kabers. Tubo unom ka buok, duha ka buok hinog, upat ka hilaw. So, nay madala si mama dito sa Davao pag uli sa Lunes, kung uli sa karon, naa may makaon karon si mama. So let's go. Thank you sa marang. <laughs> So yun nga, mga kamobers, mo ano po na ako nakuha nga prutas, mga prutas dire sa kong uma. Lansones mo na pinakadaghang nga dire aron. Pag pinanghigog lang nang hinog ng gitanan. Kabisuno na yun. Nakakuha po sa kabaw ng durian. Duha ka buok, hinog, bindan po gitawon. Yan ay karlang pang di man ni prutas pero pang kuan na ni, panggulay mananap. Nya marang, duha ka buok hinog, upat ka buok hilaw. Nya napanabilin gamay na lang yun nga rambutan nga dili lang mahardlika, ibilin po sa kabog. So let's go na natin makuha pa yun kay muli na po si mama, na po makaon siya. So thank you, Lord. Sayang ang lansones, di mahalin. Ay nako. So yun nga, mga kabers, manguli na ta kay nakaagi naman ta, nakabalot ta gamay, tapos nakakuha na pud ta og mga prutas. So manguli ta kay masundo pa tang mama ron, pagtaod. So let's go kay wala pa'y ulan, himala, wala ni sayong ulan. So, salamat may lagdilin na maulan. So let's go, let's go. Uli na ta. Bye-bye.